Gusto mo ba na siya ay matataranta at sobrang mababaliw sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na kung ikaw ay kinalimutan na niya at hindi na siya nagpaparamdam sa'yo. At hindi naman kayo hiwalayng dalawa, pero biglaan ang pagbabago ng partner mo sa'yo. Kaya kung gusto mo na maalala at maiisip ka niya bigla-bigla, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At paniguradong matataranta sa kakaisip sa iyo ang partner mo at maghanap siya ng paraan para makausap at magkaayos kayong dalawa ng partner mo. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang ay maghanda o kumuha ka ng isang butil na bawang. Hawakan ito saglit habang ikaw ay nakaupo sa higaan o sa kama mo. Pakaisipin mo siya ng mabuti. Ilapit ang isang butil na bawang sa baba o sa bunganga mo. Mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido ng target. Sa kapangyarihan nitong bawang, ngayon mismo ako ay maalala at tatawagan mo. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. Pwede ka rin magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang isang butil na bawang at ilagay ito sa ilalim o sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At kung sakaling safe ito dyan sa unan mo, kung ikaw ay aalis, ay pwedeng hindi mo na ito kunin. At kung hindi naman ito safe, ay kunin ang bawang, dalhin o itago at ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong uunanan ang isang butil na bawang. Basta bago ka matulog, kunin ang isang butil na bawang at saka ibulong ang spell. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.